Magandang magandang hapon po sa inyo lahat. Ako po si June and welcome sa panibagong episode ng ating vlog. Mukhang lumalala ng lumalala itong away ng magkapatid, ha? Itong si Imee Marcos at si Bongbong Marcos. At nasangkot pa si waiter president, yung uh, waiter ng Malacanang. O, di ba? Si Senate President Chiz Escudero ay nasangkot na. At uh, pinigilan ni Chiz Escudero itong contempt order kay Lacanilao, di ba? Merong na-contempt sa uh, hearing sa pagkakaaresto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Senado. Kahapon lang yata yan. Eh, sabi nga natin, ah, at least, at last, may na-contempt na dahil nung nakaraan gustong-gusto natin makontempt si, si Torre at si Marbil. Eh, dahil maraming nabibwisit talaga kay Torre. Pero ang sabi naman ng iba, eh, wag daw i-contempt si Torre. Mas maganda kung nandyan si Torre dahil maraming nabibisto kay Torre. So, nung kahapon, natapos ang Senate hearing ay may na-contempt na isa, si Lacanilao nga. To the rescue naman si Chiz Escudero. Akalain nyo, pinakawalan po yung uh, itong na-contempt na si Lacanilao at hindi daw pinirmahan yung contempt order. Eh ganun pala yon, kailangan pala ng pirma ng Senate President. So, dahil nga itong Senate President natin ay waiter ng Malacanang, baka tumanggap ng order yan. Ba- baka po may nag-order. Alam niyo naman, di ba? Waiter nga, tumatanggap ng order yan eh. Baka may nag-order na saklolohan mo si Lacanilao. Hindi dapat makontempt yan. So, sino kaya nag-utos dyan? Hindi naman, hindi makikilos mag-isa yan. May nag-utos dyan. Hindi siguro si Romualdez dahil sa Congress si Romualdez eh. Ang palasyo dahil administrasyon po yung mga ginigisa eh. So, maaring ang palasyo ang nag-utos dyan. Itong si Chiz, <clears throat> sayang, no? Para na siyang robot. Para na siyang wala ng dignidad. Senate President ka nga pero nauutusan ka. Utusan ka lang. Eh yan po yung naiisip natin eh. Bakit naman niya pipigilan? Eh siya ay Senate President. Ha? Tapos uh, inaakusahan niya pa si Senator Imee Marcos na ginagamit daw ang Senado sa pamumulitika. Paano siya nakasiguro? Tama ba yung hinala niya? Anong basihan niya?
'Di ba? Ba, para ka magsalita ng ganyan, ano basihan mo? Dapat may basihan ka. Eh kung ang sinasabi nila Senator Bato, Senator Bong Go na kailangan lumabas ang katotohanan, yun lang naman ang gusto nila sa, naga, sa nagaganap o ginagawa nilang investigasyon. Ang lumabas ang katotohanan. Eh nakita na sobrang sinungaling nito ni Lacanilao. Tama ba ako, Lacanilao? Eh kitang-kita eh, sobrang sinungaling kaya na contempt. At dun sa contempt order, pinagyabang pa raw ni Imee, yun ang dahilan ni Chiz Escudero. Panoorin nga po natin itong balita.
Hindi natuloy ang pag-detain sa Senado kay Ambassador Marcos Lacanilao na kinatawan ng Interpol sa Pilipinas matapos siyang ipa-contempt sa Senate hearing kahapon. Ayon kay Senadora Imee Marcos, hindi pinirmahan ni Senate President Chiz Escudero ang contempt order para kay Lacanilao kaugnay sa pagdinig sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ayun.
Sa kabila ng hayagan at paulit-ulit daw na pagsisinungaling ni Lacanilao, iniutos pa ni Escudero na palayain siya.
Hmm. Nako.
Kung ganitong binabalewala ang otoridad ng Senado, para saan pa ang pag-iimbestiga? Tugon naman ni Escudero, hindi niya tinanggihang pirmahan ang arrest order.
Oh.
Bago pa raw niya kasi nakita o makita ang or arrest order, eh naglabas na ng pahayag si Marcos at,
<clears throat> Yun lang ang dahilan niya. Dahil uh, nagpa-press con yata si Marcos o na- nagpa-ambush interview at binabandera raw yung contempt order. Yun ang dahilan niya kaya hindi niya pinirmahan. <clears throat> Napakababaw niyan. Napakababaw naman yan. Hindi <laughs> naman tayo naniniwala dyan.
at ipinagyabang ang pirmadong kopya nito.
Oy!
Yan ay kahit hindi pa niya nababasa o natatanggap ang kopya nito. Tila raw binabaliwala o kinalimutan ni Marcos na kailangang aprobado ng Senate President ang anumang pagpapaaresto o pagdetain ng Senado sa isang resource person na cited in contempt. Wala raw requisite approval at hindi dumaan sa due process ang detention ni Lacanilao kaya niya pinalaya ang opisyal matapos ang ilang oras. Nag-issue naman si Escudero ng show cause order kay Lacanilao para magpaliwanag sa loob ng limang araw kung bakit hindi siya dapat ma-cite in contempt. Doon daw siya magdedesisyon kung pipirmahan o hindi ang arrest order. Wala pang pahayag si Senadora Marcos kaugnay sa sinabi ni Escudero.
<clears throat> Pag sa administrasyon, dapat may due process. Pag sa mga Duterte, mga kaalyado ng Duterte, wala nang due process, due process. Kita nyo si Chiz Escudero. Tignan nyo po yung mga congressmen sa Congress. Hindi ba't ang dadalas mag-contempt niyan? Bakit wala siyang sinasabi? Hindi man lang natin siya naririnig kahit isang beses. Ang dami ng pinagko-contempt. Na, unahin na natin yung mga makakaliwa, mga komunista. O, si Castro.
Pwede naman siya magsalita. Although hindi siya member ng Congress, nasa Senado siya. Pero pwede siyang magsalita. Meron tayong uh, democracy, meron tayong freedom of speech, at Senate President siya. Bakit hindi niya sabihan si Castro? O hindi niya sinabihan na huwag niyong gagamitin ang Congress sa pamumulitika. Wala tayong narinig na ganyan eh. Bakit ngayon? Pinagtatanggol niya yung na-contempt. Na, ngayon nga lang nakapag-contempt yung mga kaalyado ng Duterte. <clears throat> So mag-iisip naman tayo talaga. Bakit ganon? Ang daming pinagko-contempt ng mga congressman. Bakit hindi siya nagsasalita? Si Imee Marcos, minsan lang nag-contempt. Ewan ko si Risa Hontiveros kung may na-contempt na yan sa mga hearing sa Senado. O, bakit okay lang sa kanya? Hindi ba mag-iisip ka? At mag-iisip ka rin. Ito ba'y may nag-utos? Kasi ang bilis ng kilos eh. No? Pinalaya agad eh. Hindi po ako, <clears throat> hindi ko po iisipin na Congress, si Romualdez. Labas siguro si Romualdez dyan. Sa palasyo po yan. May nag-utos dyan sa palasyo. At alam natin, eh si Bongbong Marcos at si Imee Marcos eh talagang nagkakainitan na at palala na ng palala ang away. Hindi po ba? Kaya naiisip ko, ubusan na po ito ng pasensya. Naalala ko yung away ni Bongbong Marcos at ni D P Sara. Dahan-dahan po yan eh. Di ba yung away nila? Hanggang sa nagka ano na, nagka talagang nag-away na, nagkamurahan na. <clears throat> Baka ganito po ang mangyari kay Bongbong at kay Imee. Baka unti-unting magkainitan talaga yan. At I'm sure si Imee Marcos may mga alam yan. Lalo na sa sa mga pagiging mga pulboronic, pulboronic dyan. May alam yan. At baka mayroong may hawak na ebidensya yan. So, maganda ba itong nangyayaring ito? Sa mga Duterte, maganda ito. At uh, kapag nagkaubusan na ng pasensya dyan, pag napuno na talaga, baka magpasabog yan si Imee Marcos. Eh, hindi, hindi po imposible. Basta usaping politika at survival na. Diba? Kailangan ng makasurvive eh. Kung hindi, matatalo ako. Diba? Malapit na botohan.
<clears throat> Hindi po imposible yan. Kita niyo po ah, si Chiz Escudero, kapag yung mga congress, congressman, ang nagko-contempt, wala siyang sinasabi. Although, hindi siya member ng Congress, Senado siya, pero pwede siyang magsalita. 'Di ba? O. Pagbawalan mo yung mga nagko-contempt, o huwag niyong gamitin ang Congress. Huwag niyong gamitin sa pamumulitika. Bakit kay Imee Marcos mo sinasabi? Ikaw ba'y nautusan? <clears throat> Magka-level na ba kayo ni Torre? Ha? Nung inutusan siguro si Torre, kailangan madala mo yan si Duterte sa dahig. Ha? Hihilahin ko yan. Kakalad ka rin ko yan. Masunod lang yung utos. O, di ba? Parang ganyan po yung nangyayari. <clears throat> Ito pa, si Chiz Escudero, parang wala na tong pag-asa pagdating sa impeachment. <clears throat> Mukhang boboto ito to impeach V P Sara. Wala ka nang aasahan dyan. Kampi na yan sa palasyo. Kahit sabihin niyang wala siyang kinikilingan, hindi po, hindi, ang hirap po paniwalaan yan. So, Chiz Escudero, Risa Hontiveros, sigurado na yan na boboto yan to impeach V P Sara. Wala na tayong aasahan dyan kay Chiz. Talagang panig yan sa Malacanang. Ang problema nga, <clears throat> ito pong si Imee Marcos. Kapag napuno yan, I'm sure may hawak yan, may alas yan. Baka alas na diamond pa ang hawak niyan.